Cremation is biblical? Ito ba ay dapat gawin ng Christian o hindi dapat gawin ng Christian? Pinagbabawal ba to ng Diyos kahit ng Bible? Ano ang sinasabi ng Bible patungkol dito? Actually, napakaraming confused po nito. Kahit mga Christians, dami pong nag-comment, dami pong nagme-message sa akin, gumawa po ako ng paliwanag patungkol dito. Yung nakalagay sa Bible ba, yung cremation? Actually, meron kayong makikita na pagsunog sa katawan. Nakalagay sa Joshua chapter seven verse twenty-five, yung kay Achan, kay King Saul naman sa First Samuel chapter thirty-one verse twelve. Pero magpapakita yon na punishment. Meron kasing nangyari at may magaganap, kaya sinunog po yung katawan na yon. Kung tatanungin natin literal kung meron bang cremation sa Bible, meron. Pero ito ay punishment. Nakalagay yan sa Leviticus chapter twenty verse fourteen. Basahin niyo na lang po Joshua seven verse twenty-five para po mabuksan niyo po yung Bible ninyo. Yan yung nilalaman about po sa cremation. It's a punishment. Magbibigay ako ng ilang history background about po sa cremation. Bakit hindi ina-apply ito ng mga unang Kristiyano noon? Kasi sa impluwensya ng mga Roma. Alam niyo naman po kung gaano katindi po yung Roman Empire na sumakop po sa Christianity sa panahon ng Panginoong Jesucristo. Naniniwala sila doon sa pag-persecute ng mga Romans sa Jews, magkakaroon ng resurrection katulad ng nangyari sa Panginoong Jesucristo. Pero ito yung biblical talaga na hindi kinikremate yung labi o yung bangkay. Ito ay binuburol. Kasi mga Christian talaga naniniwala na kapag ka preserve, nilagay po sa kabaong, nilagay sa lupa, ito po ay magkakaroon ng resurrection pagdating ng panahon o pagdating ng araw ng Panginoong Jesucristo. Ang cremation sa Bible is permittable. Ang cremation sa Bible ay hindi prohibited kasi nangyayari po talaga yan. Meron kasi mga cases na kailangan sunugin, lalo na po nung pandemya. Kailangan i-cremate kapag ka namatay ka para hindi kumalat yung virus. At napakaraming concern ng mga Christian kung ito ba ay biblical, kung ito ba ay hindi kasalanan kapag kinremate yung bangkay ng tao. Ito lang yung masasabi ko, kapatid, about sa Bible. Hindi po siya prohibited. Nagagawa po talaga siya, pero merong dahilan. Actually, it's a punishment nga po, sabi ng Leviticus. What the Bible tells about cremation or pagkamatay ng tao. Kasi dito tayo concern eh. Dito concern yung mga Christian. Kasi ginagalang natin yung katawan natin. Lalo na nung tinanggap natin ang Panginoong Jesucristo, nakapag-dwell dito ang banal na Espiritu. Gaya ng nagawa sa Panginoong Jesucristo. Nung siya ay namatay, iningatan ng mga disipulo yung kanyang katawan at siya ay inilibing. So, ganun yung pananaw ng mga Christianity. Pero sa dami po at popular na ang cremation sa panahon natin ngayon, ito lang ang masasabi ko. Ang sabi ng Genesis, ang Panginoon mismo ang nagsabi po nito. Genesis chapter three verse nineteen, kinakailangan magpakahirap ka ng husto para makakain hanggang sa bumalik ka sa lupa na iyong pinagmulan. Dahil sa lupa ka nagmula, sa lupa ka rin babalik. Ang Panginoon mismo ang nagsabi nito kay Adan. Why? Kung meron man pong nasunog o naging ashes na po yung labi ng mga namatay nating mga magulang o mga mahal sa buhay, Huwag natin ilagay sa bahay. Ilagay pa rin po natin sa lupa. Kasi second coming of Jesus Christ, babalik po siya at titipunin at magre-resurrect yung mga bagay po na yan. Ibalik po natin doon sa lupa kasi yung alabok ay mapupunta uli sa alabok. Kasi yan yung sinabi mismo ng Panginoon. Darating yung time na second coming of Jesus Christ, magre-resurrect yung ating mga katawan kahit namatay na, haharap sa judgment ng Panginoon. Yun lang masasabi ko sa inyo. I hope nakatulong ako doon sa mga nagtatanong at na-enlight ko kayo. Kung meron kang tanong, let me know in the comment section. Kung napapanood mo to sa YouTube or Facebook, subscribe and follow. God bless you mga kapatid. Hanggang susunod na pagkikita natin. Ito ang inyong lingkod, Pastor Gab Bueno. God bless.